Hola mga friendship! This is not a drill! Last fifty units na po ng pinakamurang pabahay sa buong Cavite. Tama po ang narinig nyo at nagpapasalamat po kami sa lahat ng bumili. Thank you so much po! Dalawang linggo lang masosold out na tayo. At dahil nga dyan, gusto naming makahabol kayo. Kaya sa January seventeen, Wednesday, last tripping na po natin. Ang pabahay na three to four thousand per month, malapit nang maubos. Kung gusto niyo pong makahabol, sumama po kayo sa aming libreng site viewing or grand viewing na gaganapin ngayong Wednesday. Ang kitaan po natin ay sa M O A at saka sa Taguig. Kaya ano pang inaantay niyo mga friendship, kung gusto niyo magpa-register at malaman kung paano maka-avail ng pabahay na nasa three to four thousand lang at para sa minimum wage earner, i-P M niyo po kami at isend niyo po ang inyong mobile number para naman matulungan namin kayong magkabahay na mga friendship. Tandaan nyo, ang ganito kamurang pabahay hindi nagtatagal. So kung gusto mo mag-isip, mas makakapag-isip ka kapag makikita mo yung actual unit at saka actual location. E-message mo na kami friend, malay mo, kami na ang tamang taong inaantay mo para matulungan ka magkabahay na. Antayin ko message mo ah. Bye!